Kung may isang bagay na hindi masyadong pinapansin ng marami, ito yon. Ang pagyaman ay hindi aksidente. Ginagawa siya araw-araw sa maliit na habits na iniipon ng mahabang panahon. At kung mapapansin mo, karamihan ng mga taong umasenso sa buhay, may sinusunod na routine, mindset at disiplina na hindi basta-basta nakikita ng iba. Hindi ito tungkol sa pagiging swerte, kundi tungkol sa mga ginagawa nila na pwede mo ring simulan ngayon. At bago tayo magsimula, lilinawin ko lang ha, hindi ito tungkol sa mga mayayaman na yumaman dahil sa pangungurakot sa kaban ng bayan. Hindi tayo magdidiscuss ng kung sino-sino dyan, baka magalit pa tayo ng wala sa oras. Ang pag-uusapan natin dito ay yung mga ginagawa ng mga self-made millionaires, yung talagang dumaan sa proseso, nagtiis, nag-ipon, nagtrabaho, nagkamali, bumangon ulit, at ang pinakaimportante yung mga nagbago ng habits kaya umangat. Ito yung mga taong hindi umasa sa connections, hindi umasa sa padrino, at lalong hindi umasa sa magic. Step by step, ginawa nila ang yaman nila. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang walong ginagawa ng mayayaman na dapat mong ginagawa rin kung gusto mong umangat, gumaan ang buhay at magkaroon ng totoong financial freedom. At habang pinakikinggan mo ang bawat isa, tanungin mo yung sarili mo, ginagawa ko ba ito? Dahil kung hindi pa, pwedeng dito magsimula ang pagbabago mo. Handa ka na? Let's go! Number one, nag-iipon sila ng kaalaman bago ang pera. Isa sa pinaka-obvious pero madalas hindi ginagawa, knowledge first, income next. Ang mayayaman hindi agad naghahabol ng pera. Ang hinahabol nila ay skills, strategy at information. Bakit? Kasi alam nila na kapag may kaalaman ka, automatically susunod ang kita. Maaga pa lang nag-i-invest na sila sa mga librong nagbibigay ng bagong mindset, courses na nagpapalawak ng skills, mentors na nagbibigay ng direction at experience na nagdadagdag ng wisdom. Hindi sila natatakot gumastos sa pag-aaral dahil alam nila na ang utak ang pinakaunang asset bago ang bulsa. Samantalang karamihan inuuna ang luho bago ang kaalaman. Pero ang tanong, paano ka aasenso kung yung decision making mo ay galing pa rin sa mindset mo nung walang-wala ka? Kung gusto mong gumaya sa mayayaman, simulan mo sa isang simpleng disiplina. Maglaan ng thirty minutes a day to learn, kahit reading, podcast, YouTube educational videos, or skill training. Ito yung mga habits na tahimik pero malakas magdala ng resulta. Number two, pinapalago nila ang pera imbis na gastusin. Normal sa karamihan kapag may extra pera, bili agad. Normal sa mayayaman kapag may ekstrang pera, invest agad. Ang tawag dito ay delayed gratification. Alam nila kung kailan dapat gumastos at kung kailan mas mahalagang hintayin ang mas malaking balik.
Hindi sila pabigla-bigla. Iniisip nila long term. Pwede itong investments, business, real estate, stocks, equipment that produces income, or anything that grows value through time. Hindi naman kailangan milyon ng pera para magsimula. Ang kailangan ay disiplina. Kasi ang susi hindi malaking pera. Ang susi ay consistency at diskarte. Kung gagayahin mo ang mayayaman, magtanong ka muna sa sarili mo bago gumastos. Ito ba ay magpapalago ng pera ko o magpapabawas? Kung pabawas, isipin mong maigi ang gagawin mo dahil dyan nakasalalay ang long-term financial na aspeto ng buhay mo at ng pamilya mo. Number three, ang mayayaman ay marunong magsabi ng hindi. Ito ang skill na hindi tinuturo sa school pero gamit na gamit sa totoong buhay. Ang mayayaman marunong mag-set ng boundaries, financial boundaries, emotional boundaries, time boundaries. Kung may mga nag-aaya sa gastos na hindi naman kailangan, kaya nilang tumanggi. Kung may kaibigan na puro negative at nanghihila pababa, kaya nilang umiwas. Kung may opportunity na hindi align sa long-term goal nila, kaya nilang hindi kunin. Hindi selfishness ang tawag dito, discipline ang tawag dito. Karamihan kasi nauubos ang pera at oras dahil sa kasasabi ng sige na nga. Pero ang mayayaman, malinaw ang priorities. At kapag malinaw ang priorities mo, wala ka ng guilt tumanggi sa bagay na hindi ka naman tinutulungan umasenso. Number four, ang mayayaman ay may routine at sinusunod nila ito. Structure is freedom, routine is stability, discipline is the real flex. Karamihan nagigising dahil kailangan na. Ang successful na tao nagigising dahil may plano sila para sa araw. Hinding-hindi nila hinahayaan ang randomness ang magdikta sa araw nila. Hindi ito tungkol sa sobrang aga gumising, tungkol ito sa purpose. Meron silang fixed time to work, think, study, plan, and rest. Automatic lahat. Kasi alam nila, if you don't run your day, your day will run you. Kung gusto mo gumaya, hindi mo naman kailangan maging perfect. Mag-set ka lang ng simple routine na kaya mong sundin everyday. For example, twenty minutes reading, thirty minutes exercise, thirty minutes planning, no phone one hour after waking up, no doom scrolling before bed. Try mo ng thirty days, promise, hindi ka na babalik sa dati. Number five, hindi sila nakikipagkompetensya kahit kanino. Ang mayayaman may isang napakasimple pero napakalalim na prinsipyo. Ang tunay mong kalaban ay sarili mo, hindi ang ibang tao. Kaya hindi sila nakikipag-unahan bumili sa bagong iPhone kapag may lumabas na bagong model. Hindi sila nagpapakitang gilas sa social media para lang magmukhang on top. Hindi sila nagpapaka-stress kakakumpare ng buhay nila sa iba dahil alam nilang walang katapusan ang habulan kapag comparison ng laro. Para sa kanila, progress is personal. Ang goal nila ay maging mas maayos kaysa kahapon, hindi mas magaling kaysa sa kapitbahay. Ang mga walang pera kadalasan puro competition. Kung anong meron ng iba, gusto rin nila agad kahit hindi pa kaya. Pero ang mayayaman hindi ganun. Alam nila na ang comparison ay silent poison. Unti-unti nitong kinakain ang confidence, peace at clarity ng isang tao.
Kaya nagtatagumpay ang mga successful na tao dahil focus sila sa internal growth. Tahimik silang gumagawa ng paraan, kaunting adjustments araw-araw, kaunting improvements sa skills, kaunting dagdag sa knowledge pero consistent. Hindi nila tinatarget ang buhay ng ibang tao bilang metric ng success. Sila mismong sarili nila ang benchmark. Tandaan mo ito, kapag ang laban mo ay ibang tao, mapapagod ka, pero kapag ang laban mo ay sarili mo, uunlad ka. At ito ang sikreto kung bakit ang successful people steady, calm at hindi madaling matinag. Hindi sila nabubuhay para magpabilib, nabubuhay sila para umasenso at magbigay ng value. Number six, ang mayayaman ay may multiple streams of income. Ito ang isa sa pinaka-biggest divider between rich and poor. While most people rely on one paycheck, ang mayayaman naman ay may parang sariling mini ecosystem ng cash flow. Hindi sila umaasa sa iisang income source because they understand how fragile that is. Para sa kanila, isang problema, isang recession, isang health issue lang, pwede nang ma-wipe out ang finances mo kung isa lang ang pinanggagalingan ng pera mo. Kaya sila nagtatayo ng iba't ibang income pathways. Minsan small business lang, minsan rentals, minsan investments, at kung ano-ano pa. Hindi ito nangyayari overnight, pero dahil sa maliliit na effort multiplied over time, eventually naging solid pillars of income. Pero hindi ibig sabihin pag mag-start ka pa lang ay gawin mo na lahat yan. One at a time lang. Kapag na-establish mo na ang isang source of income at kaya nang tumakbo kahit wala ka, dun ka na mag-isip na mag-scale. Kaya ang mayayaman hindi na-stress sa biglaan na gastos, biglaan na problema o economic downturn. May safety net sila hindi dahil swerte, kundi dahil pinaghandaan nila through multiple income streams. At kung gusto mong umangat, ito ang isa sa pinaka-practical na pwedeng gayahin. Stop adding more expenses, start adding more income sources. Number seven, ang mayayaman ay nagbabantay ng emosyon at reaksyon nila. Ito underrated pero sobrang powerful. Kapag pera at decisions ang usapan, emotions can be dangerous. Kaya ang mayaman halos parang may built-in emotional filter. Hindi sila padalos-dalos magdesisyon kapag galit, pagod, kabado o sobrang excited. Alam nila na ang impulsiveness ang number one kalaban ng good financial judgment. Kung may problema, hindi sila nagpapanik. Ina-analyze nila. Bakit? Kasi alam nilang panic makes you blind, pero analysis gives you options. Kapag nagtatagumpay sila, hindi sila nagyayabang kasi alam nilang ang kayabangan madalas precursor ng downfall. Kapag may opportunity, hindi sila agad nadadala ng hype. Chinecheck muna nila numbers, risk, facts, long-term impact. Hindi sila nagpapaengganyo sa get rich quick or mabilisang solusyon. Lahat dadaan sa scrutiny at logic. Ito ang dahilan kung bakit sila ang pinakakalmado na tao. Hindi dahil wala silang problema, kundi dahil hindi nila dinadala ang problema using emotions. Ginagamit nila utak, hindi impulse. Kaya stable sila, discipline at predictable ang progress nila. Hindi sila easily swayed by trends, gossip, or pressure. Kung gusto mo gayahin, ito ang isa sa pinakamahirap pero pinaka worth it.
Huwag kang magdesisyon habang mataas ang emosyon. Step back, collect yourself, and then decide. Ito ang ginagawa ng winners. Number eight, ang mayayaman ay tahimik pero efficient. Ito naman sobrang opposite ng iniisip ng marami. Akala ng iba kapag mayaman kailangan flashy, maingay, puro branded, puro post, puro pasikat. Pero sa totoo lang, karamihan sa totoong may pera, tahimik. Hindi sila nagpo-post ng resibo. Hindi sila nagyayabang sa social media. Hindi nila kailangan ipakita ang bawat accomplishment nila. Bakit? Kasi busy sila sa pag-build, hindi sa pag-brag. Tahimik sila kasi alam nila ang value ng privacy. Alam nila na kapag masyadong maingay, masyadong maraming mata, masyadong maraming opinyon, at masyadong maraming distractions. At ayaw nila nun, gusto nila yung energy na pumapasok sa trabaho at progress. Hindi sa pakikipagtalo o pagpapa-impress online. Tahimik sila kasi ayaw nila ng unnecessary attention. Sila yung tipo na hindi nagpapakitang may pera pero kapag kailangan nilang gumastos, kaya nila. Hindi sila force-fitting their lifestyle para lang magmukhang rich. They are securing their future quietly. At higit sa lahat, tahimik sila kasi mas gusto nilang ang success nila ang magsalita. Hindi salita, hindi post, hindi flex. Pure results lang. Simplify your circle, simplify your moves, and simplify your noise. Hindi mo kailangan i-announce lahat ng goals mo. Hindi mo kailangan i-post lahat ng wins. Let your growth happen privately. Let your success be the loudest thing about you, not your mouth, not your social media, not your need for validation. Kung napansin mo, lahat ng walong bagay na ginagawa ng mayayaman, walang kinalaman sa pagiging mayaman muna. Ibig sabihin, kaya mo silang gawin kahit anong estado mo ngayon. Hindi mo kailangan ng malaking pera para magsimula. Kailangan mo lang ng tamang mindset at tamang disiplina. Ang tanong, gusto mo ba talagang umasenso? Kung oo, pili ka ng isa sa walong habits na ito at simulan mo agad. Hindi next week, hindi next month, ngayon. Dahil ang pinakaunang hakbang sa pagyaman, desisyon lang yan. At kung gusto mo pa ng mga ganitong videos na makakatulong sa iyo, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video at i-share ito sa mga kaibigan mong nangangailangan ng motivation. Kita-kits sa next video. Ingat and keep improving yourself. Peace!